At bilang isang laro sa mga salamangkero, ang buong hukbong lakas pang depensa ng kaharian ay isinumpa, hindi man kami ginawang mga nilalang na alipin, ngunit lahat kami ay ginawang paslit na
Walang kalaban-laban bilang saksi sa ginawa nila sa buong kaharian at sa lahat ng mamamayan dito. Bagamat ang diwa namin ay nanatili at hindi nabago, mahina naman ang pisikal na kakayahan, ang lahat ng mandirigma ng kaharian ay naging laruan lamang sa pananaw ng mga mananakop. Ngunit sa kabila ng ganitong kalagayan, hindi kami papayag na maghari sa mahabang panahon ay ang mga salamangkerong walang kaluluwa. Buo ang tiwala namin pagkat hindi pisikal na lakas ang hangganan at limitasyon ng pusong lumalaban para sa kalayaan.